At yun mga boss, nakarating na tayo sa ano. Dito na tayo sa ano. Dito tayo sa CCP Complex at lakad-lakad muna tayo mga boss. Ang ganda dito sa ano. Mas maano dito. Mas mahangin-hangin tambayan kaysa doon sa may ano. Doon sa Dolomite Beach kasi doon nagre-reflect yung init sa ano, nagre-reflect sa buhangin yung init kaya mainit sa mukha. At dito tayo sa ano, dito tayo sa CCP. Yan, maraming ano dito mga boss. Maraming mga yate. Oh, ang gaganda ng ano, ang gaganda ng mga yate dito mga boss. Oh. Yan. Doon tayo galing kanina mga boss. Yon, kung nakita yung building mo yon. Yon. Doon yung ano, yung Dolomite Beach. Yun yung may building na yan, yung 1332 ano, Golden Tower. Golden Empire pala. Yan. Ang ganda at saka dito mga boss, ang ganda, may mga ano, may mga restaurant. Yun oh. Ang ganda dito pag ano, pag gabi dito mga boss, ang ganda dito sa ano. Mas maganda dito pag gabi kasi may mga ano siya mga boss. May mga live band, mga restaurant, ang ganda dito ng ano. Kabilaan po dito yun mga boss, marami pong ano dito. Makapili po kayo ng magandang tambayan dito mga boss. Yon. At dito naman sa tapat, kaya mas lalong magandang tambayan dito mga boss dahil sa ano, sa mga magandang tanawin dito sa ano. Harap po siya ng ano, CCP Complex at yan po, may mga ano po dito mga boss. May mga yate at saka yun, ang dami po. Oh. Yun. At yun sa unahan, ang lalaki yung ano, ang lalaki yung mga yate doon. Yan. Nakakatakot tignan sa baba. <laughs> Yan. At punta tayo doon sa ano. Punta tayo sa unahan. Doon tayo sa ano, sa ilalim ng mga ano, ilalim ng mga puno ng kahoy. Ang ganda na yata.
Ang ganda ng mga yate mga boss. Oh, sarap siguro sumakay dyan. Ayun, pa ano siya, palutang-lutang lang. Ayun. Ayun isa pa oh. Diyan. At dyan, punta tayo sa ano. Punta pa tayo doon sa dulo, sa kabila. At yun dito mga boss, oh, ang ganda, maraming mga ano, mga restaurant sa taas, sa baba. Oh. Kaya mamaya kain tayo dito, hanap tayo ng mga kainan mga boss. Alright. Ayun. Tambay muna tayo dito sa ano. Dito tayo sa ilalim ng ano, sa ilalim ng mga ano, ito tawag nito, ano tawag? Ayan. Ayan, restaurant po yan mga boss. Ano po yan? Kainan yan sa ano, maganda yan dun sa harap. Dito kasi tayo sa likod ng ano. Dito kasi tayo sa likod ng restaurant na yan. Tapos yan sa likod. Salamin yung ano. Hanggang doon. Puro restaurant po yan dito mga boss at yun. Dito sa kabila naman, para siyang ano, para siyang plaza, para siyang ano, yung para siyang park. Pero maganda pasyalan mamaya, punta tayo doon mga boss, puntahan natin. Alright. Pero yun. Oh, ang ganda yung restaurant, no? May hiring pa sila mga boss. Baka gusto niyo mag-hire ng ano, naghanap ng mga trabaho dito, hiring sila ng ano, mga restaurant, mga kitchen helper, waiter, at driver. Ayun. Ang ganda dito mga boss. Oh. Ito yung mga ano nila mga boss sa Bayan Patio. Ito yung mga menu nila oh. 'Di ba? Ang sasarap siguro yung mga pagkain dito ano. Beef pork. Sarap, daming ano. Oh.